Isang mapagpalang araw sa inyo mga kalapatids. Welcome back to J Palparan Loft TV. Ayan, Tuesday ng hapon mga kalapatids. Nandito tayo sa loob dahil nga ikakabit natin eh yun, etong ginawa natin box perch. At ayan, tinatanggal na natin mga kalapatids yung mga bee perch na ito na plastic. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano nang itsura nila, kung bakit nga pinalitan natin sila ng kahoy. Kasi nga madali pa lang masira to katagalan, nagka-crack at nasisira siya. So ayan, mamaya papakita ko muna sa inyo. Ayan. Dito sa oras na to, medyo nahirapan ako ipasok sa loft itong ginawa kong box perch mga kalapatids. Di ko <laughs> maipasok. Hindi ko ma-tiyempuhan kung paano nga ba maipasok. Pero bandang huli nakita ko rin naman kung paano yung technique mga kalapatids. Ayan, kita nyo naman kasi yung loft ko medyo maliit lang yan mga kalapatids. Ito nga palang ginawa kong box perch na to mga kalapatids, eh mabilisan lang yan at hindi masyadong kagandahan. Pero yan, tingin ko naman eh kahit papano may konting ayos naman. Ayan mga kalapatids, pinesto ko na siya. At dito kinakabit ko yung mga maayos na plastic bee perch natin. Ayan, ito mga kalapatids, oh, tignan nyo. Ayan. O, nakita nyo mga kalapatids kung gaano na siya karupok. Ayan, nabubutas siya. Siguro dahil sa init, ganyan. Ayan, oh, madaling nasira. Ito, usually yung sira niya, ganyan. Doon sa may pamakuan, no, nalagayan ng tornilyo, yan. Kaya maganda pala talaga kung wood na lang ang gagamitin natin. Siyempre, advice din sa atin yon para nga itong plastic kasi ay bukod sa yon katagalan, masisira siya, madulas sa paa ng ibon. Kaya minsan di ko na nililinis yan para hindi sila nadudulas. Ganyan. So ayan mga kalapatids, eto na, sinampulan na agad ni Kiss yung nakabit na natin, yung box perch natin. Ayan mga kalapatids, oh. Hindi siya ganong kagandahan mga kalapatids dahil di naman tayo ganong kagaling gumawa. Pero satisfied naman tayo mga kalapatids. Eto, ayan na, may na ano na natin, tinitignan natin. Medyo takot pa sila mga kalapatids, ayaw pa magpuntahan. Ayan, doon sa box perch na yan. Pero kalaunan masasanay din sila dyan mga kalapatids. So 10 butas pala yan yung ano natin. At yung laman ng loob ng loft natin na to ay 9 na ibon. So maluwag na maluwag pa sila dyan. Ayun lang mga kalapatids. Nako, abangan natin ang lipad nito mga sa South. God bless everyone!